May area naman tayong pinuntahan guys na kung saan ay mga semento. Ito ay nasa ibabaw ng bundok. Tapos walang mga bahay naman dito. Sa matagal na panahon na discover nila ito na sa wala pang mga bahay dito, nandito na yung mga semento na ito. Ito, pinuntahan namin guys ang area at tiningnan namin, parang semento nga yung nakikita natin. Kasi ang istorya kasi sa amin guys, kaya pinuntahan namin ang area na ito. Mayroon na sa sapa na parang box, semento talaga. Binabasag na nila noon at saka nilagyan na ng chemical. Yung chemical na nabili nila is mga one thousand to, uh, one hundred twenty thousand daw yung per liter niyan, uh, per liter niya eh. Pero nang binuhos nila sa semento na yun, walang nangyari sa semento. So kaya guys, napunta da- tayo dito sa area na ito guys, dahil doon sa kanilang ginagawa sanang operation doon sa bato na yun na hugis talagang box nasa sapa.
Eh, karon ko bantay ba nga? Lalom na kayo. Kaya oh.
Semento daw talaga, sabi nila. Ito naman guys, sa butas na ito guys, ito ay hinuhukay ng mga tao dito, mga residente dito guys.
Wa na po na ako nga nakalalo.
Nakakuha sila dito ng bala daw ng mga Hapones. So yan lang guys. Thank you guys.